So, hello guys. Long time no see because ngayon lang ako ulit nag-upload dito sa YouTube kasi busy sa ano, study ah. So, samahan niyo pala ako. Ano yun natin, tatignan niyo to ang dumi. Ayan, ganyan kadumi dito sa kwarto. Ayan, ayan, ayan. So guys, kung makikita niyo dito, ano, nagtutupi talaga. Kasi samahan niyo ako, dali. Hala ko, baka hindi siya umabot eh. Eh, ayun na yan! So guys, ngayon lang ako nag-upload because I'm busy for studying. Mga anong grade na kayo dyan? Comment for the comment section. Mag-comment po kayo. So, kung naglalaro kayo ng Roblox, can you please add me, please? Lagay ko na lang dyan sa baba yung ano, pangalan ko sa descriptions. Ganito ako kabagal magtupi, guys. Wait lang, cut ko muna. Baliktad ko lang to. <laughs> Mar ano. So guys, babalikan ko yung at mag ano muna ako dito. Tatapusin ko lang itong pagtutupi ko at i-ano ko muna sa inyo yung results ng mga natupi ko. Bye! So guys, I'm done. Look. Bye.